SSS member na ikinasal sa kasalang bayan, hindi naging qualified sa death benefits pension ng kanyang asawa. Yan ang isa sa nangyari sa SSS member na nag-message sa akin at nagtanong kung bakit hindi siya qualified sa SSS pension ng asawa niyang namatay. Ngayong sila naman ay may marriage certificate at sila ay nagsasama at wala naman siyang kinakasamang iba bago at pagkatapos na mamatay ang kanyang asawa. Sabi ni Annalyn, "Hello po sir, bakit hindi po ako pwedeng mag-pension? Eh legal wife naman po ako. Nagpasa po ako ng marriage certificate at CENOMAR under Article 34 daw po kasal namin. Hindi po kasi ako nakasulat sa E4." Bakit kaya hindi naging qualified sa death benefits si Annalyn? Alamin muna natin sino ba ang mga qualified na mag-claim sa death benefits in case na mamatay ang isang SSS member. Ayon po sa SSS Order of Priority, ang mga primary beneficiaries sa SSS ay ayon sa pagkakasunod-sunod. Una, ang primary beneficiary ay ang legal na asawa hanggang siya ay mag-asawang muli, mga legitimate at illegitimate child or legally adopted na mga anak. Ang secondary beneficiary ay ang dependent parents kung walang asawa o anak ang isang SSS member na namatay. In case of absence of primary and secondary beneficiary ay kung sino ang declared na beneficiary sa kanyang SSS E1 or E4 form. Sa case ni Annalyn, siya ay kasal sa namatay niyang asawa at sila ay nagsasama bago mamatay ang kanyang asawa at wala siyang kinakasamang iba o hindi siya nagpakasal sa iba after mamatay ang kanyang asawa. Kaya pasok dapat siya sa qualification as primary beneficiary ng kanyang asawa para sa death benefits. Pero ayon din sa ating follower, sila ay kinasal sa kasalang bayan under Article 34. Ano ba itong Article 34 ng Family Code? Ito po ang nilalaman ng Article 34. No license shall be necessary for the marriage of a man or a woman who have lived together as husband and wife for at least 5 years and without any legal impediment to marry each other. Ang isa sa requirements para ikasal under Article 34, dapat ang lalaki at babae ay nagsasama ng 5 taon o higit pa para sila ay maging qualified na ikasal kahit walang marriage license. Pero ayon din kay Annalyn, nung siya ay ini-interview ng SSS representative nung mag-claim siya ng death benefits, ay nabanggit niya na sila ay ikinasal sa kasalang bayan 3 taon after nila magsama. Sa makatwid, hindi sila qualified na ikasal under Article 34 kaya ang kasal nila ay invalid. Kaya hindi pasok si Annalyn sa primary beneficiary sa death benefits bilang asawa. Pero pasok sana si Annalyn sa third priority sa death claim in case na siya ang nakasulat na beneficiary sa E4 or E1 ng kanyang asawa. Pero sabi ni Annalyn ay hindi nakasulat ang pangalan niya as beneficiary sa E4 ng kanyang asawa.
Kaya po kahit sila ay kinasal sa kasalang bayan ay hindi siya nag-qualified bilang primary beneficiary dahil invalid ang kanyang kasal at hindi rin siya nag-qualified as beneficiary in absence of legal wife dahil hindi rin siya ang nakasulat sa list of beneficiary sa E1 at E4 ng kanyang namatay na asawa. Sana po ay may natutunan tayo sa kaso ni Annalyn at maging maingat tayo para maprotektahan ang ating benefits sa SSS at ang ating family. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. Please don't forget to hit like, subscribe, and follow this channel para lagi kang updated sa mga videos ko. See you on my next video.